Halos everyday po ay pinag-uusapan po natin dito sa ating channel yung mga iba't ibang paraan, mga tips, mga teknik, especially kung papaano mo mawiwin ang ex mo. Paano siya babalik sa'yo tulad ng dati? Paano kanya muling mamahalin? Pero ngayong araw na to ay pag-uusapan po natin ang paraan na yan. Pero based on psychology. For sure, marami tayong matututunan, especially kung ikaw ay hindi makapag-isip ng straight sa ngayon at naguguluhan. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Marahil napapaisip ka, nagtataka ka, kung bakit sa iba ay napakabilis lang naman magkabalikan. Yung iba naman po ay halos ginagawa na ang lahat, pinapatunayan mo na lahat, pero bakit parang walang nangyayari at walang resulta? Ito of course ay depende rin kasi sa diskarte natin, sa approach natin, and of course depende sa naging sitwasyon or breakup ninyo. Pero kapatid, hindi naman talaga ito imposible. At totoo naman na sinasabi ko na posibleng-posibleng mangyari. Pero alam niyo po ba kung bakit nangyayari yon at yung iba ay medyo mas mabilis or madaling nagkakabalikan ay dahil meron po silang approach. Meron po silang ini-inject, meron po silang ini-employ sa mga ex nila na hindi po nagagawa or napaparamdam ng karamihan. Breakup, alam naman po natin yan. Halos ginagamit dyan ay isip. Mind games nga kung tutuusin. Pero aside from that approach, ay meron pong nagiging basihan yan. Ay yung kung papaano sila magre-react at ko-connect sa inyo during breakup. Tandaan natin, dumpers or people, they don't react using their mind. They react by using their mood. Kaya lahat ng nagiging paliwanag mo, diskarte mo, approach mo sa kanya, ay halos parang nakikipag-usap ka sa pader. Tila bingi, tila bulag, tila walang pakiramdam. Kasi nga po, hindi sila nagre-react sa pamamagitan ng isip. Opo, logically ginagamit nila ito. Pero kung gusto mo silang mag-react sa'yo at gusto mong mapansin at gumana yung mga pinaggagawa nga po natin, yung mga approach mo sa kanya ay kailangan palitan po natin. Hindi po mind ang baguhin natin dahil hindi po natin ito mababago. Bagkus, lalabas pa nga lang tayo na unattractive pagka pinipilit at pinipilit nga po natin. Instead of changing their mind, sabi ko nga po, change their mood.
Kahit nga pag gumawa pa tayo ng pinag-usapan natin kahapon, yung no contact. Yesterday kasi mga utol ay ipinaliwanag ko kung bakit halos nagiging effective ito sa lahat ng tao kahit nga po sa ex natin. Pero kung hindi pa rin po natin maseset ito, hindi natin machi-change yung mood niya, hindi pa rin po siya magre-react ng tama at ayon sa gusto natin. Many times, sinasabi ko nga na kahit na mahal ka pa niyan, kahit na sabihin na nga po natin na nami-miss ka na niya, pero kung wala siya sa mood, snub tayo. Kaya ang dapat mong gawin, kapapong, use this as an alternative, as an advantage. Huwag mong baliwalain ito dahil dito magkakaroon ng flow o connection or positive thinking ang ex mo sa'yo. Kaya unang-una mong gagawin, assignment po natin, linisin mo muna, i-vacuum mo, i-liquidate mo lahat ng masasamang bagay. Sabihin na nga po natin kung halimbawang kayo ngayon sa kasalukuyan ay nag-aaway pa, kailangan mga utol, set the pace. Eliminate na natin ito, pahupain natin ng konti. Kung kailangan dumistance ka muna, gawin muna natin ito kahit nga po labag sa kalooban natin. Kailangan kasi, dahil hindi mangyayari yung sinasabi kong set the pace or magbago yung mood ng ex mo sa'yo kung patuloy po natin siyang ibobombard, bubugbugin, kukulitin, pe-pressurein. Also, yung appearance mo sa kanya, yung approach mo also will play a special role. Appear na kayo po ay hindi na po apektado. Kailangan positive at masaya ka, hindi yung depressed at yung parang nagdadrama na nagdadrama. Kasi papaano mo machi-change yung mood ng ex mo kung halimbawang makita ka pa lang, maramdaman ka pa lang, medyo bad trip na. Kaya kailangan mabago mo ito agad bago pa maungkat ng maungkat at hanapan ka pa niya ng mga kung ano-anong butas at problema. Kaya nga napaka-effective nung sinasabing pag kayo po ay na-break or na-reject, wholeheartedly mga utol, i-validate mo to at tanggapin mo agad. Dahil it will help change the course of action. Doon magkakaroon ng self-doubt ang ex mo at makikita niya yung maturity level mo. Alam mo naman yan eh. Imbis na mapikon ka or magalit ka, malilito ka and somehow kakalma ka, di ba? Kung halimbawang ganyan ang approach ng ex mo sa'yo. Specifically, mood ang tinutukoy ko ngayon mga utol. Instead na kulitin mo siya, ito yung mga conflicting at difficult feelings na mararamdaman ng ex mo during breakup. Such as number one, of course, is anger, regret, despair, guilt, at kung ano-ano pa. Ang best way para baguhin yan, of course, is to first understand na ito po ay normal lang. Yung state of calm, yung pagiging kalmado mo na maipaparamdam mo sa kanya will actually help kasi magiging contagious yun at imposible naman na hindi agad ito maramdaman ng ex mo. Siyempre, mararamdaman at makikita niya yon at simula na yon para mapabuti ang sitwasyon. On some occasion, you can bring up memories from the past. Pwede kang magkwento ng mga happy moments ninyo, nostalgic effects such as yung mga magagandang nangyari sa buhay niyo, mga success na na-achieve ninyo both. Or suportahan pa rin po siya sa mga passion at mga gusto niyang mangyari. Mga paraan ito para biglang magbago yung mood swing or pakikitungo pakiramdam ng ex mo sa'yo.
Of course, sa iba, ito po ay napakahirap, especially kung halimbawang mainit at nasasaktan ka pa sa ngayon. Pero what I'm trying to say po, kapapong, ay instead na magpanik ka, matakot ka, or mag-isip-isip ka muna ng kung ano ang gagawin mo, of course, mahirap ito sa kasalukuyan, baguhin mo muna yung kanyang mood. Gumawa ka muna ng mga paraan para maging maganda ang pakiramdam niya sa'yo. Kaya nga po sa mga coaching session natin ay tinuturo natin yung triple A. Kasi paraan po iyon para makondisyon po ang mind ng ex mo kung halimbawang kayo nga po ay lalayo or magno-no contact muna for the meantime, because it will allow positivity at yung magagandang pakiramdam ng ex mo sa'yo habang kayo nga po ay nasa breakup. Instead na nami-misinterpret niya yung mga galawan mo at nilalagyan nga po niya ito ng mga anger, negativity na nagpapalala nga po sa situation. Ang sinasabi ko po mga kapapong, instead na makipaglaban ka, makipag-compete, or makipagtalo ka sa ex mo, may point siya, may point ka, navigate your ex. Ituro mo sa kanya ang way to positivity. Hindi yung parang, ah kasi, the reality of course, ang alam kasi ng ex mo, ikaw ay mangungulit. Wanted the relationship back so badly. Kaya ang pakiramdam niya, tayo po ay nagiging threat. Minsan nga parang kaaway kasi meron kang pinipilit or gusto na sa kasalukuyan ay hindi po niya maintindihan at hindi muna niya gusto presently. Kaya papaano madedevelop yung similarity kung halimbawang tayo po ay nakikipagtalo sa kanya? Uulitin ko, navigate your ex para magbago yung mood niya sa atin. Instead of changing their mind, yung mood po nila ang tutukan po natin. Ito po ay based on psychology, based on human nature na alam ko makakatulong kung gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo nang iva-value ka. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo today. Suportahan at syempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V po.